so 1,715 kang mga LGU sa Pilipinas, 493 lang ang gihatagan ng award sa DILG. Kininang ay kaduhang award nga dadawat sa MATI ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Niyatong milabayang Setyembre ning tuiga, miabot sa MATI ang team sa DILG National Office alang sa validation. Napulo kaki-performances ang gibasian sa DILG sa paghatag sa award, sama sa good financial administration and sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, Safety, Peace and Order, Business Friendliness and Competitiveness, Environmental Management, Tourism, Heritage Development, Culture and Arts, Sustainable Education, Health Compliance and Responsiveness, Youth Development. Personal nga ng Mayor Rabat ang award nga Seal of Good Governance. Makadawat sa adwag incentive ang LGU mati Og 2.3 million pesos tungod sa nadawat nga award. To all matinians out there, pr one proud moment for all of us, we made it again for the seal of good local governance um, this year. Consistent tayo for the past two years, last year and this year, we have been winning awards. Recently, I also received the Gawad Kalasag. Malaking significance po ito para sa atin. It's not the monetary funds or incentive fund na may though it's helpful. Pero it's more on telling you matapos that your government is working for you. Ang good news, kay makadawat ang performance-based bonus ang tanang regular employees sa City Hall sa Mati karong Enero 2024. Ang award sa DILG nagpasabot sa maayong performance sa LGU ug nahatag niini ang tinuod nga serbisyo ngadto sa mga tao.